Good morning, guys. Welcome to my channel, Bugingging TV Vlog. Yes po. Samahan niyo po ako maglakad, guys. Pasok po ako today. Nag-overpass po ako. Naulan siya, guys, naulan. First day and last day po ng aking trabaho. Ngayon. Kaya siya na hinihingal. Wait po, open ko lang ang aking payong. Yes po. Ayan. Ganyan po, madilim pa, pero nagmamadali na po ang tao kasi ang oras na. Traffic, guys, traffic talaga. Yes, dadaan po ako sa Forest. FCIA, hindi ko po makita kasi madilim. Ayan. Samahan niyo ako, guys, madilim. Hindi na ako bumili ng pagkain ko mamayang tanghalian. Naulan eh. Yan, may mga kubo naman dito. Kaya pag sumobrang lakas ng ulan, pwede naman tayong sumilong kaso hindi na po ang oras na. Ayokong malate, ayoko ng late.
Doon tayo, guys. Tapos na natin lakarin ang forest. Lakad na tayo po. Papasok ng PLDT. Wait lang, guys. Lakas talaga ang ulan. Kunin ko lang ang ID ko. Baka ako'y maharang ng guard. Yan, PLDT po. Lakas ng ulan. Nakapayong tayo. Buti na lang di siya ganun todo lakas. Hindi basa na. Yes, entrance na po. Yan na po ang aming company papasok. Yes. Guard. Wala, walang bantay, guys. Umuulan kasi. Ayun po yung dulo, dulo na yan. Yan ang aming company. Aming company. Oh my God. Patay na ilaw. Hindi nyo nakita, guys. Pinatay na ang ilaw. Samahan niyo na lang po ako. Yan ang parking, guys. Dito mga sasakyan na nag-deliver ng aming mga gawa.
Please, thank you po sa viewers. Then please subscribe po kayo sa YouTube channel ko, Bugingging TV Vlog. Thank you guys and God bless. Mag-iin lang po ako. Ayan na po. God bless po. Bye-bye.